Hi guys! Good morning, or should I say good afternoon? Um, for today's video, we're gonna cook um, squids. Uh, bali, um, nilagyan ko na siya ng um, le, uh, kalamansi para pampatanggal ng lansa. Tapos nilagyan ko rin siya ng oyster sauce. Tapos nilagyan ko siya ng konting Old Bay seasoning. Ayan na. Minarinate ko lang siya ng konti. Tapos ilagay na nat ilagay unahin ko muna yung uh, hinaan natin. Ito pala ang aking gagamitin, yung lazy garlic ang gagamitin natin. Ayan, lazy garlic ang ginamit ko guys. Meron kasi siyang ano, meron siyang white wine. Yung garlic, yung garlic na yan, meron siyang white wa- white wine. Sabay ko na din yung, lagay ko na rin yung sibuyas. Tsaka sili, sige na. Yung siling pangsigang to at tsaka yung siling kulay pula. Pinaghalo, ano ko, pinaghalo ko. Tapos yan na, ay ano lang natin, isute lang natin. Naamoy ko yung ano ng ano, white wine. Uh, maano sa mata ah. Para maiba-iba naman ang ating ulam. Actually guys, first time ko mag luto ng pusit.
Ayan guys, medyo luto-luto na yung ating sibuyas, baw bawang at saka sili. Ilagay na natin ang ating uh, minarinate na pusit. Ayan guys. Tapos lagyan, uh, lagyan lang natin siya ng paminta, durog. And then halu-haluin lang natin. Madali lang naman lutuin to kasi pag nito, minatagal mo ng luto itong pusit is makunat. So, yan, halu-haluin lang natin. Hindi ko na siya nilagyan ng tubig kasi sabi ng kapatid ko is magtutubig naman daw to. Kaya hindi ko na siya nilagyan ng tubig. Uh, sakit sa mata. Ayan lang. Yan guys, luto na ang ating pusit. Kakain na tayo. Please watch the full video and don't skip the ads. Thank you very much guys. Bye! Let's for today's ulam. Hi, hi guys. For today's video, ulam natin is adobong pusit. Ayan guys. Oh. Grabe ang anghang niya. Nagmo ano pa. Nag-is ano pa smoke.